Atiman sa karnero. Ang trabaho ni Apostol Pedro, atimanon ang karnero. Unya ang karnero nga gipasabot, ang katawhan, ang iglesia nga iya ni Kristo. Karon sa Buhat twenty twenty-eight, sumala pa dinhi sa ang dating Biblia, nineteen oh five, ang giingon dinhi, "Ingatan ninyo ang inyong sarili at ang buong kawan na sa kanila ay ginawa kayo ng Espiritu Santo na mga obispo upang pakanin ninyo ang iglesia ng Panginoon na binili niya ng kanyang sariling dugo." Buot ipasabot, trabaho sa obispo ang pag-atiman sa iglesia sa Ginoo. Ang trabaho sa obispo mao ang gisugo ni Kristo ngadto kang Apostol Pedro. Mao na nga sumala diri sa Buhat one disisiyete to twenty na ay gisulti din ni panagna mahitungod ni Apostol Judas. Unsay gitagna dire? Sumala sa Buhat one eighteen, "Now this man purchased a field with a reward of iniquity, and falling headlong, he burst asunder in the midst, and all his bowels gushed out. For it is written in the book of Psalms, 'Let his habitation be desolate, and let no man dwell therein, and his bishopric let another take.'" Unsa may sentido ani mong bersikulo? Ang authority ni Apostol Judas ingon nga obispo ikahatag sa lain. Mao to nga nagbutaran siya lain mo puli, ang napuli si Matias. Kay ang iyahang bishopric, trabaho sa pagkaobispo, itugyan ngadto sa lain. Kung si Apostol Judas na ay bishopric, ebidensya na siya nga siya obispo. Unya, kung siya obispo, labaw na si Apostol Pedro nga maoy gisugo atimana ang akong mga karnero. Ang iglesia dili malikayan nga gikan sa Jerusalem naabot kini sa Roma. Ug si Apostol Pedro naabot usab sa Roma. Ngani ang mga S D A nagtuo man sad ani. Unya kay di wa man tay referensyahay, di na ako pwede basahon ng ilahang libro nga nagsulti nga si Pedro didto namatay sa Roma. Di na ako to pwede basahon, ening debatiha, Bible alone lang. Unsay ebidensya?
Oh. Ah. Unsa may ebidensya nga si Apostol Pedro naabot sa Roma? Niya sa The Living Bible. First Peter chapter five verse thirteen. Niingon si Apostol Pedro, "The church here in Rome, she is your sister in the Lord. Send you her greetings, so does my son Mark." Ingon si Apostol Pedro, ang iglesia dinhi sa Roma nangumusta kaninyo. Di siya Oh, di siya mulitok og dinhi kung wala siya didto.
Last two minutes, last two minutes.
Di pod ma-deny sa mga S D A nga naabot gyud siya didto kay ilahan ng panudlo. Oh. Apan ang kamatuoran dili malikayan nga si Apostol Pedro gayod ang unang obispo sa iglesia nga naabot sa Roma. Anong naabot mag sa Roma? Buhat twenty-three onse. Ah, Mateo twenty-one forty-three, niingon si Kristo, ang gingharian sa Dios pagakuhaon gikan kaninyo og ibalhin sa nasod nga makahatag og maayong bunga. Unya sa Buhat twenty-three onse, giingnan pa gyud niya si Apostol Pablo. Ingon nga nagsaksi ka kanako sa Jerusalem, mo saksi sab kanako sa Roma. Paabot sa Roma, ang Ginoo nagtawag kaninyo aron mahimong balaan. Called to be saints, mahimo kamo mga santos, kamong mga taga-Roma, gitawag kamo sa Dios aron mahimong iyang katawhan. Therefore, naabot sa Roma ang iglesia ug ang.